Samahan ko sa pagmukbang aking utol. Ano, asawa ng kapatid ko. Magmukbang kami ngayon ng taho. Aw, lato. <laughs> Lato pala. Lato at tuna. Ito.
Sarap niyan.
Tuna na naman ang mukbangin namin ngayon. At yan, kilala ko sa inyo mga idol. Si, si John Michael Manalis.
Hi mga idol.
Pag-support po sa kanyang page mga idol. Mag-pray muna tayo. Salamat po Ama sa biyayang nasa harap namin ngayon. At sana basbasan mo po ito, magbigay sa ng lakas sa katawan. Amen.
Amen.
Ah, ayan, kinilaw na naman.
Sarap nito.
Sarap nito mga idol. Uy, kulang suka oh.
Sige.
Ay, ubusan na kami ng suka mga idol. Oh, yan.
Kakakilaw.
Kain po.
Yan. To, matry nga to. Hindi hindi ko pa na-try ito.
Nang sarap ng tuna.
Mm. Kaga, medyo matamis-tamis.
Mm. Lato. Ah, lukot. Ano? Anak ng donsol.
Mm. Hindi sarap.
Sarap lang. Ayos.
Ayos. Grabe. Kain tayo mga idol.
Ah, andito yung asin. Asin, may asin to?
Ah.
Halo natin to.
Ano? Asin asin.
<laughs> Kaya matabang. Mm. Mm, yan.
Grabe.
Mm. Umaapaw na ang suka.
Sarap.
Alam niyo mga idol, ang ginamit naming suka ay, no, tuba ng niyog. Kaya, hindi ito, ano, hindi ito ganong makasama sa ating kalusugan dahil, no, tuba lang to.
Organic suka.
Hindi ito masyadong maasim. Organic to. Napakalinaw ng dagat ngayon mga idol. Wala na ang amihan. Tagal na akong hindi nakamukbang dito sa dagat kasi ano, yung ting amihan.
Lakas yung hangin.
Lakas yung hangin, laki ang alon.
Grabe. Woo! Grabe. Sarap.
Perfect, perfect.
Grabe talaga.
Mm. Malaki na ano? Tubig.
Tubig. Malaki ng tubig.
Malapit na tayong mga apa-apawan.
No? Parang pansit. Pansit canton. <laughs> Mm.
First time kong kumain nito, nito noon, kala ko bihon. Pansit canton pala ito. <laughs>
Grabe.
Itong lato mga idol, hindi ito, hindi ito, ito. Wala ito sa aming dagat kasi ano. Ang dagat sa amin dito, ang tawag nga, sampurado. Halong sapa ang tubig. Maraming sapa ito. Saka, marami nakatira dito na ano, kroko. Kilala niyo yung kroko mga idol? Kayo na ang <laughs> kayo na ang uh, magkaintindi sa kroko. Dahil may kroko dito. Daming kakahuyan dito sa amin. At saka sa likod dito, sapa na.
Nga. Parang na, naapawan na tayo ng tubig.
Bilisan natin to.
Ito talaga, the best ito. Sarap. Ngayon lang ako nakakain ito. Mm.
Busin mo niya, kinilaw. Mangimagas na ako. <laughs> Mm. Ah, Salamat mga idol. Busog na busog na talaga.
Gusto na?
Ah, tiyan ko.